Ngayon guys, nandito na kami sa ano, South Mall ngayon, no? S M South Mall. Ito sila, oh, yung mga tropa namin, no? Ayan, si Core T V. South Mall, Las Piñas. Hintay pa namin si, ano, si Timoteo. Para sabay-sabay kami punta sa ano, sa kakain kami. Ayun, oh. Ito yung sakyan namin, oh, ito. Dito kami sa Las Piñas. Ayun, oh. Ah. Ayun, oh, mga idol, ayun po yung maraming Durabox, oh, ayun, oh. Mahaba. Ayun, oh. South Mall, Las Piñas po. Dito kami. Ayun, oh. Ang daming Durabox, oh. Taas. Ayun mga tropa namin, oh. Baysok, si Core. Si Idol Sander sa loob ng sasakyan. Saka si Papi Marbs. Inintay pa namin si, ano, eh, si Timoteo. Galing Cavite. Ayun, oh. Ayun parking niya, oh. Ayun yung highway. Ito si Baysok. Si Core. Baysok. Ayun. Ayun.
Kami na dito sa kabayanan, hindi namin ito maiwan.
Oh, di naman yung pagsapa. Ay, si Baysok ko, kasama na eh. Jeng, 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 jeng.
Shout out.
Ayun, marami doon.
Tanggalin mo na lang yung medyas at butas naman yung medyas.
Madumi yung paa ko. Madaming ano.
Kaya nga, butas.
Butas na kayo.
Madaming, madaming alikagi.
<laughs>
Eh, kaya nga siya butas.
Oh, yeah, kalaking butas. <laughs> Oh, yung medyas niya, butas, oh.
Eh, madaling anuhan.
Ay. <clears throat> Ha, mambun. Dito na kami sa ano. Dito kami ngayon sa may South Mall. Ah, papasok kami sa loob kasi maghahanap kami ng ano, yung Japanese restaurant. Kakain kami. Ayun, ito. Ayun, kami sa kabila. Ayan. Ayun, ayun sila. Yung mga tropa, ayun. Ayan, si Idol Santiago, saka si Papi Marbs. Ayun, dalawa, si Timo, saka si Baysok. Ayun, oh.
Ay, maluwag naman yung ano, ano, lagi doon.
Ayun, oh. Dito kami sa loob ngayon sa S M. Pasok kami. Yeah. Ito kami sa loob. Pasok kami sa loob. Ha?
Kaya kaya pa ako.
Ayan. Baba na kami. Ito. Sa hagdan. Ayan, si Baisok, saka si Cor. Si Alexander, si Timo. Happy Marbs, saka ako. Ayan. Ayan o, mga tropa. Lalakad.
Gagano ka namin dito.
<laughs> Yak! Dulas yan. <laughs> Tulak, eh, tulak. Ah, dyan kami sa loob na, loob na, dito na kami sa loob ng South Mall.
Dapat ay nagdala ka ng ano?
Ah, si Baisok, ayun.
Nagda- Nagdala ka ng test cup.
Yak. Tulak. Hmm. Ayan. Ayan, dalawa na una. Si, si Alexander. Maghanap kami ng makainan dito. Kasi nagutom na. Tropa.
Tabong, yung sintas mo, tabong.
Siyak. Laglag na yan.
Ito, yung sintas mo, tabong.
Oh, silver oh. Basta kami ng silver. Ay.
Walang silver.
Ah, si Alexander naghanap ng ano, silver. Ayun. Ayun. Ito mga unit silver to. Ang dami. Ayun. Ang ganda oh. Ah, wala, walang nabili silver. Hanap pa kami iba. Ay, mga inasal oh. Ayan, may laruan ng bata oh. Ayun.
Tayo sumakay ng train.
Ha? Ito na, takit kami sa hagdan. Ayun sila oh. Yung mga tropa. Hmm. Pat Marbs. Maghanap kami ng mga kainan dito. Gusto nila yan daw yung Japanese restaurant hanggang dito, taas. Dito na kami. Ayan. Food street. Maghanap ko ng mga kainan dito. Mga kainan. Ito lawak lang ito sa na to. Mahaba.
One, four ang kanya.
Ayan.
Ay, yun yung tatlo na una. Ay, apat. Si Boss Idol. Ayun. Ito, silver. Yung silver. Break, break. Yung kabila. Ayun. Ang bango siya. Diba? Ayan, tayo. Ayan si Idol Sander, nasa unahan. Kaya siguro ng ano, nangganap siya ng ano, ng silver. Silver. Ayun ako. So, silver. Ah, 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 kabila pala. So ngayon guys, ito na kami. Pasok kami, pasok kami sa loob. Kakain na kami. Dito sa Japanese restaurant. Ayan. Ayan yung mga tropa. Oh. Ayan. Masarap kumain dito kasi ano eh, na uh, mahalin yung mga pagkain. Yung niluluto muna bago ano. Ay, yung iniihaw. Ayan sila oh. Ayan. Kakain kami, hanap kami upuan. Ayan ang tropa, upuan oh. Ayan mga tropa.
O yung mga rice bowl.
Hmm. Yan, baba ko na kami, order kami.
Ayan.
Ayan.
Pili kayo dyan.
Teriyaki chicken.
Oh, teriyaki uh, stick rice bowl.
Oh, teriyaki beef.
Ayan.
Ayan.
Ay, hipon, no?
Ito sa aking ano,
Ito masarap to.
Hipon, hipon.
baboy.
Yak.
Pork katsu. Pork katsu sa'yo?
Ayun, oh, order namin.
Ano ba yan?
Pork katsu nga.
May itlog yan, ba isok?
May kanin din yan ano?
Meron.
Hmm, meron na yan. May kanin na yan.
Ah, sige na.
May chicken.
Sa'yo, timo.
Ay, pares yan.
Ito pares.
Yak, pares yan. May gulay yan, oh. Palaya.
Sa'yo, pork.
Teriyaki chicken.
Ayun sa akin may hipon.
Gutom, Osaka. Ito pala yung mga
Mahalin yan. Saging. Ay, yung ay, ito manok. Baboy.
baboy.
Ay, yak, pork. Pork, baboy. Ali.
Ito, ayaw mo nito.
Hmm, sarap oh. Order ng pagkain.
Pag uwi na yan. Ano ba?
System. Guys, ito na yung ating order. Oh. Ayan.
Opo, sa sashimi.
Order natin.
Sashimi. Ah, tuna sashimi. Para kanya-kanya kuha ng rice. Sir, ito yung mga
Ilang rice yan? May rice?
Ah, meron sir yung rice. Sunod na lang natin.
<laughs> Kala wala eh. <laughs> Gusto kaya lang kanin eh.
Mga sinasabi ay
Ito yung mga guys. Dumating na yung order ng mga mga dumating.
So ayan guys, ito na. Mga ito, mga hilaw.
Kay ano, Buna.
Hilaw, hilaw.
Puro mga hilaw.
Ayan na, ayan na.
Sinasabi ko.
Ayun. Ito na order namin ayun.
Pork katsu.
Yeah,
Kay, kay, ano yung kay Ano po ito?
Yung beef. Itlog.
Katsu din. Kay sa ito, kay Sander.
ito pink.
Kain beef. Yes, kayo.
Teriyaki sa amin eh.
Ay, kayo.
Beef sa'yo, beef.
Ito yung order namin ayun.
Ito kung kutsara.
Itlog saka may ano, pork chop. Ayan. Yan pa, ano pa, iba iba. Ayun.
Chicken teriyaki.
Yes sir. Chicken teriyaki.
Yan isa. Ayan.
Uh, diced beef sir. Beef, yeah.
Ayan yung beef. Ayan.
Orders complete na tayo sir.
Okay na po.
Okay po.
Sige po, thank you. O, kain tayo guys. Yan, kain tayo guys, kain tayo.